Sabi ko nga sa mga tropa ko, eh hindi na ako magiinom. Pero kung ganito naman kagwapo ang makakasama mo, eh why not? Ilabas na agad ang kwerbo nang masimulan na. Tapos ganito pang place yung pagiinuman mo. Ay nako, talagang mag enjoy to the max ako neto. Eh minsan na lang din naman kami magbanding magtotropa eh. Kaya talagang susulitin namin tong gabing to. Magkakaroon ka rin dito ng bagong kakilala o kaibigan. Kaya ngayong darating na Friday o weekends, eh mag-Amnezia Super Club na, na located nga lang sa Tomas Morato, Quezon City. Napagpasok mo pa nga lang sa loob, eh talagang good vibes agad kayo dahil sa mga nagsasayan at mga nagsasayawan. <laughs> Eh pag dito ka nga nag-inom, feeling mo birthday mo kahit hindi mo naman talaga birthday. Loko tong tropa ko eh, binati ba naman ako, di ko naman birthday. Kaya tara, food trip na tayo. Este, gumimik na pala tayo. Let's go!
Ano par? Gina? G! Gina pare!
Ay, namiss ko to, par.
Gina! Gina ba?
Gina, tol.
Gina? Bomba na. Pre, namiss mo ako, pre.
Namiss ko to. Pakis ka.
Wala, hinalikan ako ng pogi!
<laughs> Ngayong gabi nga guys, mag enjoy kami, no? Wag ba na yung food trip? Minsan, lagyan din natin ng alcohol yung katawan natin. <laughs> Bali, naglalakad-lakad na nga pala kami nito ni Boss Bullet, no? Papasok sa may entrance. Aakyat pala kayo dito para makapasok kayo sa Amnezia Super Club. Nung papasok na nga pala ako nito sa loob, grabe, nagulat ako, ang daming tao. Kaya posible talaga magkaroon ka ng mga bagong kakilala dito kasi sa lugar na to, lahat ng mga tao dito ay magkakatropa. Eto nga pala yung iinumin namin guys, so dalawang kwerbo agad, tapos ang daming lemon, tapos may nakadila pa. Ang lupit nito, may fireworks fireworks pa siya, oh, tapos nagsasayaw-sayaw pa tong lokong to. Mag-cheers ka na nga, wag panay sayaw. Ayan, mag-inom ka. Grabe ang pait. Pero ito talaga hinihintay ko dito guys, oh, yung bagong luto na pulutan. Syempre, after tagay, dapat mamulutan ka dyan, oh. Oh, grabe, ang sarap. Naalala ko pala dati nung gumimik kami nila Boss Bullet, may dala siyang isang kalderong kanin eh. Sayang nga eh, hindi nakapagdala tong taong to. Etong mga sumasayaw sa stage, hindi kami mahilig dyan. Di ba mga tol, hindi tayo mahilig dyan? Hoy mga tol, bakit kayo nakafocus dyan na? Hindi tayo ganyan na, hindi tayo ganyan. Loko tong mga to. Grabe guys, napakasaya dito sa Amnezia Super Club, kaya dito na kayo gumimik. Pag wala kayong maisip na gigimikan, eh dito na kayo pumunta. Talagang mag enjoy kayo dito. <laughs>
Oy! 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 Oy!
Ito rin yung isa sa pinakahinihintay ko eh, yung nachos. Teka lang, bakit mo naman ako sinasaway, Boss Bullet ha? Titikman ko to, no? Sabi niya, sumat daw muna ako bago tikman eh. Nandito na rin pala isa naming hinihintay, oh. Grabe, ang sarap nito. Tikman ko nga rin kung gaano nga pa ka-crispy to. Oy, ano, sinasaway na naman ako, oh. Bakit mo ba ako sinasaway, ah? Eh, gusto ko tikman yung crispy pata na yan eh. Kayo nga, kumukuha na eh. Tapos ako, ayaw niyo pakuhain. Kaya titikman ko na rin yan. Ah, grabe, ang lutong. Napansin ko nga dito si Boss Bullet, nakailang kuha na ng crispy pata. Itong lokong to, panay kasaway sa akin, kumukuha ka rin pala. Nawalan nga pala ako ng upuan dito, kaya kinuhaan ako ni boss ng upuan. Grabe, okay na okay.
Medyo tinatamaan na nga pala dito yung mga tropa ko kaya di ko alam ba't ako hinalikan nito. Pare, iba na yan. Nag-aalala nga pala ako dito sa kasama namin pogi, hindi kasi namumulutan eh yo. Kaya ayan, sinubukan ko na siya dito na pulutan. Ayan, mamulutan ka. Dumating na rin pala dito yung isa sa aming tropa, no? Ayun no, si Cassius ML. Kaya inabutan ko agad siya dito ng tagay niya tapos namulutan na rin pala siya dito, no? Pagtikim nga niya eh, talagang food trip malala siya, oh. Tapos meron pa ako dito nakitang pogi. Inabutan din pala namin dito si Bossing tapos sinubuan ng tropa ko ng pulutan. Hindi ko alam bakit ganyan tropa ko ha. Hinalikan nga rin ako niyan kanina eh. Nakita nga pala ako dito ni Bossing, oh, inabutan ako ng pulutan kaya sabi ko, sa akin ba yan, ha? Sa akin ba yan? Uy, sa akin daw, oh. Kaya napasabi ako ng wow! Tapos inabutan ako ng tagay, oh, tagay muna bago daw pulutan kaya inabot ko muna kay Bossing. <laughs> Bossing, inumin mo muna yan! <laughs> Syempre, hindi rin natin palalagpasin itong bagong pulutan, no? Kaya agad nga pala akong kumuha dito tapos tinikman ko, uy, grabe, kanin na lang kulang. Tinatagayan nga pala ako dito ng gwapong guy, oh. Nagulat nga ako dito pagtingin ko sa screen, oh, happy birthday, KuysCharlieboi. Eh, hindi ko naman birthday, ah.
Hindi ko birthday! Happy birthday!
Lasing na ako tapos may bagong alak na naman.
Lasing na ako! Ayoko na! Ayoko na!
Salamat nga rin pala kay Boss BJ. Hindi ko na nga alam mga pinaggagawa ko dito eh. Oh, tapos bagsak pa yung mga tropa. So hanggang dito na lang ha. Bye-bye!